Tila hindi nga nagpapatinag ang aktres na si Carla Abellana sa kanyang mga bashers dahil sa kanyang latest post sa kanyang Instagram account. Sinabi nito na patuloy umano siyang magpo-post at magtitinda ng kanyang mga pre-loved items. Ang dahilan umano ng kanyang patuloy na pagsisell online dahil sa dami umano ng nagtatanong. "I'll be selling and posting more," ani ng post ng Kapuso actress. Sinundan pa nga ito ng komento na "I got you." Kung matatandaan, katakot-takot na pambabatikos ang ibinato kay Carla Abellana dahil sa kanyang pagtitinda ng kanyang mga pre-loved items. May ilan pa nga na tinawag siyang dugyot dahil sa kanyang mga itinitinda. Samantalang sa pamamagitan rin ng kanyang online shop, ibinuhos nga ng aktres ang kanyang sama ng loob sa mga nambabatikos sa kanya. "People can be so mean, so mean," ani ng Kapuso actress. Samantalang hindi nga yun ang kauna-unahang pagkakataon na nagsalita ang aktres dahil sa naging panayam sa kanya, sinabi ng Kapuso actress na grabe umano ang kanyang mga bashers. "Di yun totoo, grabe kayo," aniya sa kanyang naging panayam. Bagamat marami nga ang nagpahayag ng pagkadisgusto sa mga ibinebenta ng Kapuso actress, tila marami rin namang mga netizens ang nagpapakita ng pagsuporta dito. Narito nga ang iba't ibang komento ng mga netizens. "Congratulations, Miss Carla Angeline. Just be confident in yourself. Don't pay attention to insulting people. We, your fans, are here forever to support you. Siguro kasi iniisip ng mga tao kung ikaw ba, Carla, ilagay mo sarili mo sa mga bibili. Pag ganyan itsura, bibilin mo pa? Malaki expectation sa kanya kasi artista siya. Maalaga sa katawan. Saka kung may plano ka pala ibenta yung lumang gamit mo, dapat doble ingat ang gawin." Pagtatanggol naman ng ilang netizens, alam mo, hindi niya kasi expect na maibebenta niya yung mga gamit niya. Kasi kaya lang siya nagbenta para makatulong at may mai-donate sa charity program. Kaya kung walang maiaambag, zip your mouth na lang. Doble ingat, sana sa ulo na lang niya sinuot yung sapatos kung nag-expect kayo na maganda pa rin kahit used item. Paano kung paborito niya pala yung shoes, kaya sobrang gamit na? Kaya nga used, mag expect ka mukha pa rin brand new? Ha ha ha, tsaka branded naman siguro yon. So sensitive kung lalabhan mo, kaya wag mag-judge agad. Samantalang magkakaiba man ang reaksyon o komento ng mga netizens ukol sa mga ibinebentang pre-loved items ni Kapuso actress Carla Abellana, kung kayo ang tatanungin, mga ka-trendy, anong masasabi niyo tungkol dito? Kung kayo po ay may komento o reaksyon, maaari kayong mag-iwan sa baba. At patuloy na tumutok dito para sa mga nagbabagang showbiz ganap.